Ito nga pala yung D I Y natin mga lods. So, water drinker, uh, D I Y lang natin yan, no? Tayo lang gumagawa niyan. So ito, uh, two point half liter yung pwedeng ano dyan. Uh, yan, dyan sila umiinom. Ito lang muna kasi temporary lang to. Kasi di pa nagawa yung isang kabila natin, yung isang kulungan natin. Dito yung hose ko. Galing dun, kinukuhaan ng tubig. Kung manarinig yung maingay, yun yung ano, makina para kumuha ng tubig. Dito na yan sila mga lods, uh, yung pitong uh, biik natin. fifty-two days, wala pang dalawang buwan. <laughs> Yung mga lods, so kung nakasubaybay kayo sa aking mga video, so ito yung pitong biik ko. Uh, fifty-two days mula nung pinanganak. Yan na yan sila lods. Uh, yung dalawang mal mal maliliit yan, yung dalawang magkatabi. Ayun, tingnan nyo naman katawan. At yung lima, ayan, pwede na. Uh, so, talagang lakas na kumain mga lods. Ano na yan, yung naubos nilang pagkain, uh, tatlong sakong uh, premium starter na. So ngayon, uh, pupunta tayo sa bilihan ng ano, uh, pagkain nila para mabibili ng premium starter. Naka premium starter na yan sila mga lod, no? Tatlong sako na yung naubos nila. So tingnan nyo naman yung katawan. So, kung nasubaybayan yung video ko, so pwede nyo tingnan, uh, nandyan sa ano ko, channel ko. So, ito na yun sila, yung pitong biik natin na lagi kong pinopost. At saka yung inahin natin mga lods, ayan dito. Buntis na yan siya mga lods, no? So one hundred percent na yan siya buntis kasi twenty days na mula, mula nung nai yan. Oh. Yan. Uh, yan yung inahin sa pitong biik. Ito siya. Yan siya yung inahin sa mga biik natin dito. Ngayon nagpapakain tayo. So snack lang yan nila. Uh, isang kilo uh, yung snack nila pagdating ng alas diyes ng umaga. Kasi ngayong oras, alas diyes ngayon. Uh, nag, <clears throat> nagpapakain ako is alas sais. Tapos pagka alas diyes ay pinapakain ko naman sila, pinapa-snack. Yan. Kita nyo naman yung katawan niyan. <laughs> Ang ganda tingnan, nakakatuwa. You know. Dito mga lods, sa aming lugar, so halos ubos na yung mga baboy nila sa doon sa aming banda. Kasi ya, uh, umatake naman yung sakit ng A S F. Yan yung ano natin, iniiwasan natin. Lagi tayo nagdi-disinfect dito sa ating ano, uh, kulung, uh, kulungan nila.
So, isa din to sa nakatulong sa ano, ito yung trapal, yung hinarang natin. Yan. Isa din yan sa nakakatulong kung bakit uh, hindi sila maano ng A S F. So sana wag naman, no? Kasi nga nakakapanghinayang, kita mo naman yung katawan nila ngayon. Wala pang dalawang buwa, buwan mula nung pinanganak. Pero halos ano na, nasa twenty, uh, twenty-five to thirty kilos na yung isa. So yun lang mga lods, so yun ang update natin ngayon. So, thank you. Uh, sana lagi kayo magsuporta sa akin. Sana uh, yung iba yung nakapanood nito. Huwag niyong kalimutan i-like ang video at i-comment kung taga saan kayo. Para alam ko naman na ano, uh, kung saan dumating yung uh, kung saan uh, ano, nakarating yung video na ito. Uh, paki-subscribe naman yung channel ko mga lods. Thank you.